Ito na guys, tara kain na tayo. Good morning mga lalabs ko. Ngayon po ay magluluto ako ng munggo dahil Friday po ngayon, so magmunggo tayo. Ayan po yung aking mga ingredients. Meron na po tayong nakareding kamatis, bawang, sibuyas, at ating Knorr cubes. At lalagyan po natin siya ng chicharon. Ito po at yung buto-buto natin, lalagyan din natin siya ng buto-buto. At ayan po, ready na po ang ating munggo for pakulo-pakulo. Ayan po. Update ko po kayo mamaya pag nagpakulo na po ako ng munggo at ng ating buto-buto. Ayan, for the gisa-gisa na tayo mga lalabs ko. Sibuyas, bawang, at kamatis syempre. Pampakulay ng ating munggo. Gusto ko yung dinudurog yung kamatis para makulay talaga siya sa sabaw. Ayan, ilagay na natin ang ating buto-buto. Palalambutin na natin siya, guys. At mayroon na pala siyang Knorr cubes, pampalasa. Ayan, takpan muna natin siya. Mamaya ko na siya lalagyan ng sabaw.
Ito na guys, tara kain na tayo.